Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Tanong ko lang, attorney, namatay ang aking tiyahin na walang anak at walang asawa at wala na ring mga magulang. Meron siyang limang kapatid pero patay na rin ang kanyang lahat na kapatid. Dalawa sa kanyang mga kapatid may asawa ngunit patay na rin ang mga ito. Pero may mga anak. Yung isa ay may isang anak at yung isa naman ay may apat na anak. Paano ang nangyayari sa naiwan niyang lupa ngayong dahil wala siyang asawa, walang magulang at mga kapatid? Ang naiwan na lang na buhay ay ang kanyang mga pamangkin. May karapatan ba ang kanyang mga pamangkin sa kanyang naiwang property? Kung meron, paano ang hatian? Mga kaibigan, tatalakay natin ito bilang isang patnubay lamang at kung anuman ang aking kuro-kuro sa topic na ito, ito ay aking mga sariling legal opinion lamang at hindi maituturing na legal services. Gayon din sa mga katanungan sa comment section ng ating channel, ang aking mga sagot ay aking mga sariling legal opinion lamang. Bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Ang ating shoutout ay nasa last part ng ating video. Balik sa ating topic. Pwede bang magmana ang isang pamangkin? May pagkakataon sa ilalim ng ating batas na magmamana ang isang pamangkin ng namatay na may naiwang property. Ang isang senaryo na magmamana ang isang pamangkin ay nakasaad sa Article 1001 ng Civil Code. Ito ang nakasaad. Should brothers and sisters or their children survive with the widow or widower, the latter shall be entitled to one half of the inheritance and the brothers and sisters or their children to the other half. Kung ang uncle o auntie ay namatay na may asawa ngunit walang anak, wala nang magulang o grandparents, ang surviving spouse ay magmamana sa kalahati ng property at ang kanyang kapatid, yung kapatid ng namatay. Kung patay ng mga magulang, yung pamangkin, ang magmamana naman sa natitirang kalahati.
Ang isa pang senaryo na magmamana ang isang pamangkin ay gaya ng inilahad ng ating viewer. Siya ay isang pamangkin ng kanyang tiyahin na namatay na walang asawa, wala nang mga magulang, walang anak, patay na rin ang kanyang lahat na kapatid pero merong mga buhay na pamangkin. So ganitong situation, ang pamangkin o yung mga pamangkin ang tagapagmana ng ari-arian ng namatay na kapatid ng kanilang magulang. Bakit? Ano ang nasa provision ng ating batas? Ayon sa Article 1005 ng the New Civil Code of the Philippines, should brothers and sisters survive together with nephews and nieces who are the children of the descendants, brothers and sisters of the full blood, the former shall inherit per capita and the latter per stirpes. Ang ibig sabihin, kung ang mga kapatid na lalaki at babae ay nabubuhay kasama ang pamangkin o mga pamangkin, ang mga kapatid ay magmamana ng share ng bawat tagapagmana. At ang pamangkin naman ay magmamana kung anong share ng kanilang namatay na magulang. Batay sa nasabing provision ng Civil Code, ang isang pamangkin ay maaaring isang tagapagmana ng kanyang yumaong uncle o kanyang auntie na kapatid ng kanyang magulang na walang asawa, walang anak, wala ng mga parents, wala ng grandparents. At ang nabubuhay na lamang ay mga kapatid o kaya ay pamangkin. Therefore, ang sagot ng kanyang tanong kung pwedeng magmana ang isang pamangkin, very clear na pwedeng magmana ang isang pamangkin sa ilalim ng mga senaryo na ating binanggit. Ang isa pang tanong ng ating viewer, paano raw ang hatian kung ang mga pamangkin na lang ang natitira? Ayon sa ating viewer, ang namatay na tiyahin niya ay may dalawang kapatid na may anak. Ang isang kapatid ay may isang anak at ang yung isa naman niyang kapatid ay merong apat na anak. So paano i-divide? Paano hatiin ang property? Halimbawa, ang property ay nagkakahalaga ng 1 million pesos. Ito ay hahatiin ng dalawa. Dalawa dahil dalawa ang kanyang kapatid na may mga buhay na anak. So, 500,000 pesos yung isang kalahati at yung natitirang kalahati ay 500,000 pesos. Dahil yung isang kapatid ay may iisang anak, itong pamangkin ng namatay, meron siyang share sa property na 500,000 pesos. At yung natitirang 500,000 pesos naman ay hahatiin ng mga anak na apat.
Ito yung apat na anak ng isa pa niyang kapatid. So, ang share ng bawat isa sa kanila ay 125,000 pesos. So, in summary, ang isang pamangkin ay maaaring magmana sa kanilang uncle o sa kanilang auntie na namatay kung wala siyang asawa, walang anak, wala nang magulang, grandparents. Gayon din, magmamana pa rin ang pamangkin kahit na may asawa ang uncle o kaya yung kanyang auntie kung wala siyang anak, wala siyang mga magulang at grandparents. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Bago tayo magtapos, shoutout muna tayo kina Alex Mendez ng Davao City, kay Wendy at kay Romy Salinga. Happy, happy birthday kay Soledad Rafan. Ganon din kay Celso Disamito at syempre, especially to my loving wife, si Eva Cabalda Ridela. Happy, happy birthday! Mga kaibigan, hanggang dito na lamang. See you again sa ating next video. Bye-bye!